Yan guys. Tinitingnan-tingnan ko lang yung ano ko, yung katawan ko ngayon kasi talagang ano na ngayon, nagkalaman-laman na talaga yung katawan ko ngayon. Kasi alam nyo guys, dati kung makikita nyo yung ano ko, yung mga old pictures ko. As in itong mukha ko, 'di ba? Kasi yung mukha ko talaga kahit na medyo nagkalaman-laman yung katawan ko, payat pa rin siya. Kasi nga hindi proportion yung aking katawan, medyo payat yung mukha. Tapos dito malalaki. Malaki ang tiyan. Tapos walang laman ang puwet. <laughs> So yun guys. Yung dati kasi talaga ang ano, ang payat ko talaga. Yung ganyan. Tapos, siguro ang edad ko nun mga 20 hanggang 34 years old ako. Kasi, simula akong tumaba nung nanganak ako, itong ano ko, yung baby girl ko ngayon. So, ayan guys. Ayan. Ang laki ng tinaba ko, lalo na dito sa bandang braso ko. Ayan. Dati talaga, nung payat na payat ako, nag-take pa nga ako ng vitamins para tumaba ako. Pero, ano lang, saglitan lang. Minsan, tataba lang ako ng mga ilang buwan, tapos, papayat na agad ako kasi siguro, sa dami ng ginagawa ko. Kasi dati nga maliliit pa sila, kumbaga ako lahat. Hindi kagaya ngayon na kahit papaano, malalaki na yung tatlo kong anak. So, kumbaga, nauutusan ko na sila, natutulungan na nila akong sa mga gawain sa bahay. So, yun guys. Ito paano. Kaya ngayon, sabi ko nga, kapag hindi mo talaga alagaan yung sarili mo, pagdating na magkakaedad-edad ka na, mag-change talaga yung ano mo. Magbabago talaga yung pangangatawan mo. Kaya kailangan talaga ma-maintain mo yung ano, yung pag-i-exercise. Kung ayaw mo talagang malosyang ka. Kasi ako, tinan nyo, lalo na pag ano, busog ako, tsaka yung damit ko, ano. Ngayon, medyo maliit lang yung tiyan ko kasi medyo fit to ang damit ko. Ayan, pero ayan, oh. Ayan, oh, ganyan talaga yung tiyan ko. Malaki yung dito ko. So, wala naman ako gaanong puwet. <laughs> So, ayan guys. So, pero, pasalamat pa rin ako kasi dati, pangarap ko lang to ng ganitong katawan. Kasi parang, nainggit ako dati sa mga medyo chubby. Alam nyo naman tayo minsan, aminin na natin sa sarili natin. Ako, aminin ko sa sarili ko minsan talaga, hindi ako makontento. Nung dating payat na payat ako, syempre maraming may gusto ganun sa katawan ko kasi nga, sexy daw. Tinatawag pa nila ako dating sexy kasi parang wala daw akong anak. Syempre, tatlo na anak ko noon eh. Sexy daw ako pero mas gusto ko, ano, yung ganitong katawan, yung medyo may laman-laman. Ngayon naman na medyo mataba na. Syempre sa edad ko kasi ngayon, parang pag ganito ng itsura, parang losyang na talaga. Pero ang importante, wala lang sakit. Yun lang din ang ano ko, yung pinagdadasal ko na okay lang na hindi ka na sexy. Ang importante, Malusog ka para sa pamilya mo at saka para sa mga anak mo, di ba? So, ayan guys. Share ko lang. Kaya kung gusto nyo yung palagi kayong sexy. Kaya nga gusto ko na ulit na bumalik sa pag, ano-ano eh, sa pag-exercise tsaka pagsayaw-sayaw. Kasi nung time na medyo maliit yung ano ko, yung bewang ko, kasi palagi ako nagti-TikTok. Dance ako ng ganyan, ako ng ganyan. Ayan. Kaya medyo lumiit to. Nung nahinto naman ako sa pagsasayaw-sayaw ko kasi nga, na-busy ako sa ano, na-busy ako sa pag content-content. So, ayan. Tsaka syempre, bilang nanay, ang dami mong gawaing bahay. Kaya minsan na nakakalimutan mo na or kumbaga, mas na hindi mo na masyadong na-prioritize yung sarili mo. Then guys, babalik ko na yung pag-exercise ko. Di kasi ako balakangin. Yung iba kasi malalaki yung balakang eh. Kaya maganda tingnan yung katawan. Pero thankful pa rin ako sa body ko. Pinaghirapan ko rin to. Tsaka ito, grabe yung pagbubuhat nito. Mga pagbubuhat sa aking mga anak. Yan. Nakarga. Yan. So, yan lang guys. Huwag tayong patatalo sa ano, sa stress sa buhay. Go, go, go. Laban kung laban. Thank you for watching. Bye!